Ayan mga Kulis Idol, at kakain na tayo mga Kulis Idol.
Yun lang, pneumonia.
Tanghali na mga Kulis Idol. Ayan, ang ulam namin, bulang lang na talbos at mga dahon-dahon at inihaw na bangus.
Magkano bili mo sa bangus?
Ayan.
Sunog eh.
Na! Huwag ka magpaulan, day.
Ay, kaya yun.
Parang ayaw kumain ni Nilo pagkasama
Sausawan.
Hindi, meron kami.
ko.
Yan yung dalawa yan.
No?
Ha? Ayaw nga. Papa nakipagkwentuhan sa akin.
Dito.
Yan, kay Leo.
Kain kayo guys.
Wala kang ano, guys.
Wala.
Sili. Yun, oh, sayang na sayang yung ano, sayang. Si Kuya Leo, oh, yun na naman, oh.